Ako <laughs> <Topy laiya. laughs> yun ay Tanginang kobra yan. Kobra yung aip ko. Tanginan mo kobra ba? Si daddy. may kobra. Ito kobra. Ito ang kobra. Ito ang Dok Picture, picture pa <laughs> ako may kobra. Tingnan mo pag dali daling Tingnan mo. Kobra. Iihilang sa ako. Isip <laughs> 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 ka talaga pangga. Nakakalis ka. Ang alam ko, totoo Gusto ko mabidyoan. Sobra. <laughs>